Sinabi ko naman sa'yo, di ba, huwag ka nang makialam sa Xavier na yan, di ba?
Tay, sorry na po. Di ko lang po kasi kaya makita na may nasasaktan na ibang tao. Gusto ko po patas-patas lang lahat. Please, Tay, kumalma na po kayo. Ako naman po yung nag-aalala sa inyo ngayon.
Wala talaga, bata ka pa lang talaga. Mahilig ka na lumapit sa trouble. Okay lang naman yun eh. Dahil naging maayos sa loob mula nung pumasok ka sa buhay nila. Pero hindi ganun lagi. Hindi ka lagi swerte, anak. Iwasan mo na yung Xavier na yan, ha? Kung hindi titigil ka sa pagbobolunteer sa loob.
Uy, Tay, wala naman pong ganun.
Eh, matigas ang bungo mo eh. Binobolunteer mo pa nga kanina, di ba?
Sus, Tay, hindi na po yun mauulit. Promise. Never na po akong tutulong doon sa Xavier na yun kahit kailan. Alam niyo po bakit, Tay? Kasi sa bandang huli, lagi naman po niya ako minamasama eh. Red flag siya, Tay. Red flag si Xavier. Kaya mula po ngayon, bahala na siya sa buhay niya. Total, ayaw naman po niya ng good vibes lang kami at peace, peace. Mula ngayon, bad vibes at war-war na lang ako sa kanya. Okay?
Nak, hindi ko kaya mawala ka, ha? Kaya kung pwede, tigilan mo na yung Xavier na yan, layuan mo na. Kapapahamak mo lang yan eh.
Ay, yung O A niyo naman po. Eh, ba't naman ako mawawala? Forever princess niyo nga po ako, di ba? Your one and only forever baby girl. Hmm, sorry na tayo. Ba't yun na po tayo?
So ako yung prinsesa, tapos si Kuya Puso yung prinsipe. Awkward talaga eh. Quiz ko yun eh.
Ano lang kasi?
Eh di mas awkward yun.
Love, ba't naman naging awkward? Kausa naman tayo ah. Tsaka uy, acting lang yan ah. Huwag mo lagyan ng mali siya.
<laughs> Wow ah! Alam mo, hindi naman ako aarte kung may choice ako. Performance naman ng mga kakosa natin yung magiging basehan ng jail management kung itutuloy ang program natin dito eh.
Princess!
Po?
Goods na tayo para sa practice ng play natin bukas. Tapos, gumawa na ako ng listahan ng lahat ng mga sasali.
Un, salamat po, Ninong ah.
Oo naman.
Ay yung Xavier, ayain ba namin?
Oh, huwag na muna. May bagong court order na binaba si tatay. Umiwas daw muna ako kay Xavier para iwas damay sa gulo niya.
Nye, gulo ba ka mo?
Hmm. Tinitignan ka sa mata, Master, oh. Baka nakukulangan pa sa pasa niya.
Bata, baka gusto mo matuloy na yung naudlot kahapon. Ha? Ano? Suntok!
Mga quiz!
Galaw!
Mga quiz! Love, love, love lang. Relax.
Ano? Galaw! Nakakatingin ka pa rin sa amin.
Brother, sabi ko naman sa'yo, balato muna sa akin to. Okay? Kalma na tayo.
Sige, magtago ka dyan.
You can trust her.
Teka, paano hindi? Eh, protektahan niya nga ako.
Pinoprotektahan ka ba o binabakuran ka na? Trust me, patay na patay sa'yo yung babae na yun. Di mo ba nakikita yun? Di mo ba nararamdaman?
Nak, hindi ko kaya mawala ka, ha? Kaya kung pwede, tigilan mo na yung Xavier na yan, layuan mo na. Kapapahamak mo lang yan eh.
Ayos lang tayo. Salamat ka, ah. Tara!
Siya, your mom, they live with these criminals. Di mo alam kung paano sila mag-isip. Di mo alam, minamanipulate ka na niya.